Uy, what's up? GoFam. Okay, so meron akong pinost the other day regarding dun sa pinagiling na binhi, GoFam. Okay, so gusto ko lang po i-clear yun. Ha. Hindi po sa akin yun. Nakita ko lang dun sa isang kunuhan. <clears throat> At pinicturean ko lang yun. Okay, para makita nyo. Nico GoFam. Ayan. So, isa lang po yung natanggap natin. Okay, which is nagpapasalamat tayo. And nakita nyo naman to, tested date, October. Ito po ay natanggap ko siguro mga mid to end ng December na, GoFam. Okay, yan no, jackpot 102. Okay. So, nakita nyo siguro yung realidad ng nangyayari <clears throat> sa pag-distribute ng mga ayuda ng mga binhi, abono, or kung ano man yun. Ang isa sa mga nakita natin na concern doon is yung iba hearsay, hindi ko alam kung gaano katotoo yon. May mga nakakatanggap na hindi naman talaga nagtatanim. Okay? So, hindi ko alam kung paano nakalusot yon, pero meron yon. Ang isa sa mga cause nun, sa tingin ko legit naman talaga dapat sila makatanggap. Kaya lang, hindi na sila yung nagsasaka dun sa lupa nila kasi nga ay naisanla na yung lupa. Okay? Syempre, sila yung nakaregister na RSBSA. Sila yung makakatanggap. Kaya lang, syempre, anong gagawin nila sa binhi abono? Ibebenta nila yon. Yun yung isang nakakalungkot doon, GoFam. So yun, sure ako doon. Sure ako doon na nangyayari. Pero yung the rest, hindi ko alam. Hindi member ng RSBSA. Yung iba, tinawag lang ni Cap. O kung sino mang politiko para makipila, para makakuha. So yun, hearsay na yun. Hindi ko na alam yun. Yung isa lang, sure ako doon. Okay. Pangalawa is, nakita natin na sa comment section is hindi akma yung binhi na naibibigay. So, possible din yun, 'di ba? Or hindi yun yung trip mo, or hindi yun nakasanayan mo. Possible din yun, GoFam. Pangatlong nakita natin, na karamihan na nagko-comment, hindi daw maganda yung tubo ng binhi. Ako, mahirap ako magsalita para sa ibang farmer. Pero ako personally, na-experience ko na yun. Okay, in-store mo ng mabuti, hindi maganda talaga yung germination. Okay, pero yung iba naman, syempre, just to be clear din, para hindi rin bias, may mga natanggap din ako na maganda rin yung tubo niya, especially pag hybrid. Okay, although may natanggap din tayo mga hybrid, hindi rin maganda yung tubo. So, give and take. Okay, hindi lahat pangit, hindi ko rin masasabi na lahat maganda. Okay, just to be fair. Tapos ang isa pang nakita natin doon, Sa comment section is late na maibigay. Kaya nagkakaroon na, alam mo yun, pinapagiling na lang. Hindi nga binebenta, hindi rin tinatanim, pero pinapagiling. Okay, yung iba pinapakain ng tao, yung iba pinapakain sa mga alaga. Kasi nga is late. Okay, so parang ito, late na to kasi nakapagpunla na ako, nakapagtanim na ako. Pero ang gagawin ko dito, GoFam, i-store ko to ng maayos and i-germination test natin next cropping. Tingnan natin kung okay. Pag hindi na okay, eh, syempre alangan naman itatanim ko pa yan, di ba? So babagsak to, papagiling ko to. Di ba? Kung hindi ko man papagiling, ano yun, parang to be honest, mahirap naman pa yung pagplastikan kaysa naman masayang. Papakain natin yun sa mga patuka. So, yun yung mga sayang kasi ano yun eh, taxes yan ng mga tao. Ngayon, eto, okay, it's one thing na ma-identify natin. Meron talagang problema, meron nagkakaroon talaga ng mga issues. Pero it's another thing na gagawan natin ng solusyon. Ngayon at alam natin na mayroong problema, ano ngayon yung pwedeng solusyon? Ako eto, in my honest and humble opinion. Ito opinion ko lang naman to, pwede akong magkamali, hindi ko alam yung implication nito sa mga kung ano man, kung paano. Okay, para sa akin mas magandang cash assistance na lang. I-convert na lang yung binhi, i-convert yung abono, kung ilan talaga yung mapupunta sa isang farmer. Tapos, i-convert na lang siya sa cash. Okay, ano yung masusolusyonan nun? Unang-una, mas madali siyang immobilize, GoFam. Hindi mo na kailangan ng tracking, hindi mo na kailangan ng storage, bodega, hindi mo na kailangan ng mga magbubuhat. Okay, mas mabilis siyang ibigay. Okay, una, logistics. Pangalawa, yung bilis. For sure, on time yon bago pa makapagtanim, or kahit sabi mo nakapagpatanim, di okay lang, di parang napalitan na rin yung pera ng farmer na pinambili niya ng binhi or abono. Yun, pangalawa yon, on time. Tapos pangatlo, feeling ko ito feeling ko lang mas mapapamura yung farmer sa pagbili ng binhi at saka abono. Kasi nga, yung mga ayuda, okay, nakita nyo sa comment section naman siguro, mas mahal pa yung ayuda na mga abono kesa sa nabibili sa labas. So somehow, mas nakakatipid yung ating gobyerno sa pagbibigay ng ayuda. Okay, so hindi ko alam kung meron pa akong na-miss, pero yun yung sa tingin kong mas magandang solution. And yung last siguro, eto last na lang go pa. Siguro i-check.
Kung tinatanim ba ng tao or hindi. No, alam ko madami ng trabaho yung mga kasama natin sa DA. Pasensya na rin kayo pag may mga hindi medyo masasakit na comment sa regarding sa mga taga-DA. Alam mo, mga taga-DA, malapit sa puso ko yung mga yan, no? Talagang tirelessly nagtatrabaho din yung mga yan. Kung anong dina-download sa kanila, tinatrabaho nila. Di rin nila kasalanan kung bakit. Di ko alam ah. Di ko alam kung ba't nalilate. Okay, yung nada-download sa kanila. Pero alam mo yon, tatrabaho ka na, tapos makakarinig ka ng mga makakabasa ka ng mga hindi magaganda sa comment section. Siyempre, mabigat din sa usapan yon. Ay, sa damdamin yon, GoFam. Naiintindihan ko din sila. Pero sa mga taga-DA din, parang it's something to improve on. Hindi naman yun parang personal, di ba? Wala namang personalan na comment para sa akin. Pero may mga comment dyan na below the belt, eh, pasensya na kayo, talagang ganyan. Eh. Ako nga, eh, tawag sa akin, Whamos, eh, di ba? Pero okay lang, di ba? Wala mawawala sa akin, eh, di ba? Alam ko naman pogi ako, eh. <laughs>